Gawin nyo tuwing unang Biyernes ng buwan. Okay, cinnamon powder na ganito, puro. Tapos ilagay po sa left hand ang inyong mga cinnamon powder. And then ito po ay ibukas ang inyong mga pintuan ng napakalaki. Okay, kung dito naman kayo magsimula, sa right hand ang inyong gamitin. Tapos sabihin na i-release lahat ng resistance sa pera or yung pagkasait. Mawala lahat ng blockage sa kaperahan. Tapos, pag ang una mong ilabas na paa is right. Yan. Pagpapasok ka naman, ang una mong ipasok is the left. At tapos po ito, lagay mo dyan and then blow. So, bago ka mag-blow, sabihin mo po sa cinnamon, as I blow this cinnamon powder, ang aking buwan ng June, July, August, or ang aking buwan ng August ay mapupuno ng kaperahan sa lahat ng source ng aking income. Lahat ng araw at gabi ay magkakaroon ako ng siksik liglig na biyayang darating sa aking buhay at maraming order, maraming trabaho, maraming pagkakakitaan. So mote it be. Tapos blow mo po yung cinnamon.